Mahilig ka ba sa dogs, motorcycle modification, or even nature? Sakto para sa iyo ang video na to. Yun, good morning mga chong. So, andito na tayo. <laughs> Dito tayo magpapalipad mamaya. So, try natin mamaya magpalipad dyan. Pero bago yon, mag-walking lang muna ako kahit mga one hour. So alas nuwebe na nung dumating ako dito. Kasi nasira yung tiyan ko mga chong. So yun, tara, lakad-lakad muna ako mga chong. Patayin ko muna. Init na mga chong. Ah, nakaapat na ikot lang tayo dito. Pero gusto ko pang tumakbo. Kaso nga lang medyo nakakapaso na sa balat yung ano, yung init. Woo! nine forty! Napakainit na. Pero goods pa rin. Diretso lang tayo. <laughs> Haha. Pero ako kasi mas mahina ako sa lamig kaysa sa init eh. So okay lang, goods pa rin. Halos nag-uwian na nga yung mga tao. Saturday ngayon pero tingnan nyo, kasi late tayo dumating. Na-late tayo dumating dito. Pero goods pa rin. Hayaan natin sila, nauna silang gumising eh. Aga tayo nagising kaso yung tiyan natin nasira. <laughs> Ah, pump. Uy, German Shepherd, ayun. Woo! German Shepherd ba? Ay, hindi. Husky. Siberian Husky. Ayun, pinapaupo nila sa damuhan, pipicturan. Ha, init na. Ha, pahinga tayo, init na mainit. Tingnan natin aso.
<laughs> Napapalo na siya. <laughs> Ala, lalong umangat yung araw, putik. Ah, <laughs> mag-alas diyes na kasi. Time check tayo, time check. So, saktong ten, hinto na tayo. nine fifty-seven. Ayan, nine fifty-seven. Ayan, no, ang, ang sakit na sa balat. So, ang oras ay nine fifty-eight. So, isang ikot na lang tayo. Tapos, pahinga na. Try na natin yung drone natin. Bagamat makulay ang mga babala, sinulat ng barak, kaya huwag ka nang magulat kung magtutugma lahat, sapagkat ito'y galing sa memorya, isang napaka-importante na istorya. Ito ang aking personal na doon sa may Ortigas, walong oras bago ang rehas ay mahimas. Pasyon, doon sa poblasyon, birthday daw ni Sean. Yun lang ang alam ko na detalye pa noon. Medyo masama ang panahon, umaambon, kaya tinext ko na si Utoy, pumunta ka na ngayon. Whew, hanep, Looney. <laughs> So tara, pahinga tayo konti, tapos palipad tayo. Hanap lang tayo magandang spot. Yun, so start na tayo mag-set nung ano natin. So testing na natin siya mga chong. Lagay mo natin yung propeller. Yan, may mga estudyante kasi doon kaya umalis ako doon, baka mag baka ma-distract sila no, nag-aaral kasi sila, baka project nila yung ginagawa nila. So para safe-safe na lang ang bawat bawat nila lang. <laughs> Battery. So bilisan lang tayo, close. Open natin. Open na rin natin to. So naka-open na. Dito na lang natin siya lalapag. Yan. Ngayon, kukonect natin yung connected na. Ngayon, punta tayong app. Okay. Start. So yun, gumagana na yung cam niya mga chong. Ayan o, kita nyo ba? So ayusin ko lang paano ba pagkakadrive natin ito. Ang hirap naman ng mag, ang hirap maging vlogger mga chong, no? So, calibrate na natin. Yun! Umikot na mga chong, umikot na. Ang hirap naman na ito, nakakatakot. Baka biglang mag-crash, no? So, tandaan lang natin yung mga pinipindot natin. Atras, kaliwa, kanan. Lumalayo siya.
Ma- malakas yung hangin. Yan, oh, yung harap na sa atin, oh. Alright, papunta na sa atin. Mga <laughs> yung papunta, kaya niya, oh. Hinahangin nga, babaan natin. <laughs> Up, up, up. Gagi, hinahangin na. <laughs> Malakas yung hangin, mga chong. Pero at least nadadrive na natin siya, oh. Ayun, oh. Lakas ng hangin. Pag malakas yung hangin, binababa ako. Sana nakikita niya. Palapitin natin sa akin. Ayun, oh. Ayun na siya, oh. <laughs> Hinahangin, hinahangin. Ah! Nagira. Nagre-record kaya? Record natin, try natin. Ayan, kinunan ko na. So, ito na siya. Hinahangin talaga, eh, no? Binitaw ko kay Manubelo. Halika rito. Ah, <laughs> ang cute na. Yun. Ayan siya. Ano kaya yung iba? So, ito yung footage niya. Nakakalito pa yung manobela. Pero pag maluwag kasi ang ganda kasi nakokontrol mo siya yun. Hindi siya basta-basta bumabagsak. Ayun, ang ganda na. Oh. Taas ko. Right! Baba. <laughs> Ayan oh. Angas. Ang angas mga chong. Ayan siya oh. Sana nakikita nyo. Susunod, ah, lalagay tayo ng... Ah! Bumaba na siya. <laughs> Kumikisap-kisap pa yung mata niya. <laughs> Nakakaaliw din. Sarap pa niyang pag-aralan ng gusto. Ang cute ng aso. Sarap pa niyang pag-aralan ng gusto. Kaso mukhang palubat na siya. Ay, wala na, lobat na. So, palit tayong battery. Okay, napalitan na. Power on. Yun. Shhh, gumano na siya. Yon. Take off. Right. Video. Ah!
Halika rito, hinahangin siya. Babaan natin. Hinahangin siya, oh, hindi niya kaya. Oh. Sobrang lakas kasi talaga ng hangin. Yan siya, oh, ang ganda, oh. Angas, oh. Up, up. Up. Up, up and away! Ah! Hinangin, hinangin, hinangin. <laughs> Ayun, hinangin siya, hinangin siya. Pina-forward ko, hinangin. So, ang sarap maglaro. <laughs> Ayan. Ayun, no, papunta dun yung hangin. Tingnan niyo, bibitawan ko yung ano, ah. Yeah! Try nga natin yung ibang mga ano niya. Meron dito yung pag lumayo siya, tas ah, return home natin ito. Return home to eh. Angas oh. Kaso ang lakas kasi ng hangin kaya nakakatakot paliparin na mataas. Reverse. Okay, ito na siya. Try natin ulit paliparin na mataas. Oh! Ay. Ah, gumagana siya.
Safety land. <laughs> So, paano ba to? Ayaw gumana nung start cam. Pero check natin mamaya yung mga kuha niya. Hindi ko gaano kasi napipindot yung recording ng video. Kaya siguro hanggang dito na lang muna yung gagawin nating video sa kanya. Kasi nga delikado, lakas talaga ng hangin mga chong. So nakakatakot talaga siyang paliparin ng mataas. So stop na muna natin. Ngayon check natin yung mga nakuhang video niya nung pinalipad natin siya. Kahit konti lang yon, at least tingnan natin yung cam niya kung goods naman. So yun, dito na lang muna natin tatapusin to. Pero uuwi lang ako, tapos yun mag-edit lang ako para mapakita ko sa inyo yung kuha nitong uh, GoPro ano natin. Ay, GoPro. <laughs> P eight drone, or kung tawagin eh uh, D J I Mavic three uh, clone. So yun. So tara, ligpit ko lang to tapos sibat-sibat. So yun, nagpicture naman siya, nasi-save. Ito siya oh. Pictures. Ayun, ito na siya ngayon. Yung latest na pinicturean natin. Nagsisave yung pictures. Yung picture niya. So ngayon sa video, wala akong nasisave. Ayan pa rin yung video niya oh. one, two. So gumana dito sa screen kasi connected nga siya. So nagre-record siya oh. Ayan na. five seconds, no? Tingin ko na ngayon yung video. So idiin ko lang ulit. three seconds. Pagdating sa cellphone. So namatay nga siya, nag-stop. Check natin. So ayan lang lumalabas. Ang nakalagay ay local video library.
So, ganun nga ang nangyari mga chong. Uh, bali yung pictures o photos, nasa-save siya sa phone ko. Pero yung video na nire-record ko, kahit gumagana siya sa screen or sa joystick, eh hindi talaga nagsisave dito sa cellphone ko. Hindi ko alam kung bakit. Uh, hindi ko alam kung anong problema. Pero siguro kung na-experience nyo yung ganun, baka pwede nyo ako matulungan kung anong gagawing setup o setting sa video. Video ng drone na isi-save sa phone. Gaya ng picture ni drone, isi-save sa cellphone. So sana matulungan nyo ako. Pero may naisip naman na akong idea na para ma-record ko pa rin yung aerial video natin. Which is gagawin ko doon, uh, uh, screen saver ko na lang siya. Ay, screen saver ba tawag doon? Yung ibibideo mo siya sa screen mo.
So, di ba nagko-connect naman sa wifi yung drone tsaka yung cellphone. So, yung kung ano yung makikita niya ni drone sa ere, so automatic ma i-screen recording nitong cellphone. So, yun na lang yung gagamitin ko munang setup. Pero sana matulungan nyo ako kung may ganito kayo naging problema sa drone nyo. So, yun lang mga chong. Uh, sa next time na vlog natin, papakita ko naman sa inyo yung magiging footage nga ng screen recorder natin. So, yun lang. Maraming salamat. Keep safe. God bless. And peace out.